So yun tol, ayan. Magandang tanghali po sa ating lahat, no?
Mga tol, magandang araw sa inyo tol, no?
Magandang hapon, lalo na sa mga solid na supporter ni Night Ghost TV po dyan.
So, ngayon lang tayo nakabalik sa pag-exploration mga tol. Kasi
So yun mga tol, ayan, kasama natin Dansky TV sa likuran natin mga tol, no?
may pinuntahan tayong probinsya tol.
Ayan.
Doon tayo bakasyon. Kaya matagal tayo hindi naka-explore.
Yan mga tol, andito kami ni Brother Dansky ngayon, nakaupo kasi medyo malayo pa yung nilakad namin bago kami nag-start ng pagkuha po natin camera mga tol, no?
Solid supporters natin tol, no? Kumusta kayo mga idol? Kasama natin ngayon si Brother Night Ghost TV po, no?
Dito sa kung saan ay may nangyari mga tol. Dito lagi in-explore to dito mga tol.
Yung mga mananggal tol.
Mayroong mga manananggal.
So ayun mga tol,
So ayan, challenge namin to ni brother ngayon na ito yung pasukin namin ngayong araw na to mga tol.
gagawin namin
So yan, mega love shout sa lahat ng mga solid supporter natin dyan. Lalong lalo na sa nagmamahal pa rin sa atin dyan, no? Kay Night Ghost TV. Mahal na mahal ko din kayo mga tol.
ayun, shoutout sa mga solid
Maraming maraming salamat sa walang sawa na pagsuporta ninyo. Yan.
Team Aswang, kay Lods Arlene Enrile, saka kay
Mega love shout sa Team Aswang natin. Yan, mega love shout, no, kay Arlene Balagtas, ayan. Bernadette Kalimlim, mega love shout sa inyo.
Luna Villas no?
And also mega love shout Ma'am Lita Ichan.
Shoutout sa inyo. Also kay
Mega mega love shout sa iyo, ma'am. Ayan, ingat-ingat parati, lalo lalo na kay Hilin Angayin, Ma'am Sablayan, ayan, mega love shout sa inyo lahat.
Sumablayan, mga solid supporters natin dyan.
Bern Felix, ayan.
Arlene Balagtas, yun, may shoutout.
Marie Chris, ayan, mega mega love shout sa inyo lahat.
Yun.
Ayan.
Mga tol, samahan niyo kami ngayon mga tol.
So samahan nyo kami mga tol, no. Ayan. Collaboration na natin ngayon, brother. Yung pinakakihintay natin mga tol na bumalik sa exploration. Ayan. So ayan, ayan ang papasukin natin ngayon mga tol. Ayan. So yan, brother Dansky mga tol. Ayan, tara.
Yun, tayo sa sarili natin tol.
Meron po tayong dalang punyal mga tol, no. In case of ano mga tol.
Natin. Tan.
So ayan mga tol, may daanan pala dito. Ayan na ano na wala yung mga damo mga tol, no. Ayan. Dito. Parang may nagki-clear sa kanya mga tol. So ayan tol, please subscribe no, Dansky TV. Ayan. Kasama natin ngayong hapon na to mga tol.
So, mega love shout pala sa lahat-lahat, no? Binabati ko po kayo ng lahat mga tol, ng magandang hapon po sa inyo.
Yan, mga ito tol. Marcos TV, support talaga tol. Kung hindi ka pa na-subscribe sa YouTube channel niya.
Yan tol, yan. Mayroong, ano, yan yung dating laro namin mga tol. Yung ganito mga tol. Yan, ganyan. Halindanaw yan sa amin tol. Ay, grabe. Paka, ano niya, bilis. So, ayan mga tol. Napaka, ano na, napakalinis na ng area na to ngayon. Parang mayroong nag-ano dito bro, no? Kasi, oh, naging malinis na siya.
Masuk baru dito. Bago rin sunod rin.
Basin, nakabalo ba? Pasensya po sa ubo natin mga tol, ah. May ubo pa rin tayo mga tol. Hindi pa tayo masyadong gumaling pero exploration pa rin tol. Alam ko marami yung nakakamiss sa atin dyan. Mag-explore tayo. So yan, maraming daanan dito mga tol. Maraming daanan.
Bago rin sunod rin mga tol.
Maraming daanan. Siguro naabutan din ito ng ano ba?
Ah.
Oo, dito. Naabutan kaya dito?
Tan eh.
Ha?
Tan eh, matay mga
Ayan o. Kasi yung mga damo mga tol. Na ano, namatay din no. Parang nasalanta din ito ng baha siguro. Yan. Kasi ano na, malinis. Mukhang malinis kasi once na ano mga tol, once na ayan na once na tambayan niya ng tubig mga tol, mapapatay talaga yung ano tol.
mga
Pero yung iba, meron ding ibang damo na matitigas talaga, kagaya niyan. Ay, hindi man lang na ano, patay-patay. Yung iba, ayan, itim na yung iba. Malalim siguro ang tubig dito.
Malalim siguro yung tubig dito, no? Yung tol, malalim siguro yung tubig dito mga tol. Kasi ano dito? Oo, patay yung mga dahon. Ha?
Bungga naman, no?
Harapit. Ayun bro. Ito brother.
Bungga.
Bro, may narinig tayo bro. Ingay bro, ingay. May ingay tayo nakikita bro. Dito banda bro. Dito banda yung ano bro. Dito banda yung boses, ha?
Bro, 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 bro.
Saan na? Dah. May boses talaga. May dugo. May dugo. May dugo bro. Lah, bro. Tadi bro. Tadi bro. Lah. Uy. Dalawa, dalawa. Lah. May kinain no? May kinain. Lah. May kinain bro. Lah. Lah. Mak, mak, makak, lamurok milam. Satu are putinit perotas. Bro! Oh, yeah! Bro, ingat bro! Yeah! Huh? Mak, mak, makak, lamurok milam. Satu are putinit perotas. Brother! Yeah! Huh? Bro! Go bro! Dito bro! Brother! Yeah. Lapit ka. Bro! Saan bro? Ah, dito bro. Dua, three bro. Dua bro. Cornera bro, cornera bro. Bro, tao bro, bro. Bro. Bata bro.
Biktima bro, bata bro. Lah. Lagi. Yeah. Bro. Paisa.
Nina. Ay bata. Ay mga tol. Ikaon.
Gipokos mo bro. Mahit na imong YouTube bro.
Wala. Batay ra ko niya.
Bago na ba? Hello, ko na to.
Saan ta? Ako na isa pikas. Nasa ka? Ito ka.
Oh.
Dito ka.
Bago ra bro, bago ay focus ang kuan bro. Meta bro, dugo bro. Meta yung YouTube niyo bro, wala na yan bro. Bago, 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 bago ra kita ka bro. Lamposo. Lam mga poso. Maak, maak, makak, lamrok milam, satur repot ini perotas. Maak, maak, makak, lamrok milam, satur repot ini perotas. Maak, maak, makak, lamrok milam, satur repot ini perotas. Tik mana ha? Gis ka? Ha? Gis ka? Gis ka? Tikman mo. Tikman mo ha? Tikman mo ha? Ha? No. Ha? Lakas yung ano mo? Ha? Lakas yan? Ha? No. Hati ba? Hati ba? Tayo na kita ha? Halika ha? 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 Wala bro, wala bro. Bro. Wala bro, wala bro. Isa bro, wala bro. Gagi. Wala ko siya.
Ha? Tumawa, tumawa bro! Ah! Bro, bro! Bro! Bro, magbalikan lang. Sa tulong akin. Dali bro, kita lang yan bro! Magday bro! Kima! Ah bro, ah bro. Dah. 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 Bro, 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 bro. Bro, dali bro, dali bro. Bro, takot bro, balikan na lang bro. Balikan lah bro, balikan na lah bro. Oh, tumawas lah bro. Balikan lah, balikan.
Tawa bro.
Tago tayo. Tago kami tol. Balikan yun lang bangkay tol. Takam na takam na yan sila mga tol. Sa bangkay. Tara, tara. Tago, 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 tago. Tago, tago, tago. Balikan na dyan na nila. Balikan na. Dito. Tago.